What's up, mga kagala? Welcome back sa aking vlog. Kumusta? Kumusta, mga kagala? Tapos na yung bakasyon natin pala sa Pinas, mga kagala. Nakabalik na nga pala po tayo dito sa Taiwan. Dito ko na naman kayo igagala, mga kagala. Pagpatuloy naman natin ang ating adventure dito sa Taiwan. Marami pa kasi akong gagalaan dito sa Taiwan, mga kagala. Itong araw, mga kagala pala, pupunta tayong Yehliu Geo Park sa may bandang Keelung. Parang part na rin yun ng Keelung, mga kagala. So tara. Sana magustuhan itong pupuntahan natin ngayon, mga kagala. Sana maganda ito. At sana hindi masayang yung ano natin, ang gala natin. Sana maging sulit man lang yung gala natin ngayon. Day off ko kasi ngayon, tapos kakasahod na natin, kaya araw ng rides natin ngayon dahil may sahod tayo. Stress reliever kasi ang ano natin, mga kagala, yung pagra-rides. Pag sobrang stress ka na, i-rides mo. So, para matanggal natin yung isang linggong stress. Di yung puro na lang tayo trabaho.
Sarap kasi sa pakiramdam yung nagra-rides, mga kagala. Parang ang gaan sa utak baga. Ang gaan sa pakiramdam. Huwag naman puro pera ang hanapin natin. Mag-enjoy din tayo. Grabe, ang ganda talaga dito sa Taipei. Dito na pala ako banda sa Taipei, mga kagala. O, pasok na ako ng Taipei. Sulit ang ano dito, ang rice dito pag dito ka. Napakagandang pasada. Grabe dito. Mahigpit din sila dito sa ano, mga kagala, sa dandaan lang tayo. Mahirap ma-overspeeding. Ayan, dati na-overspeeding ako. Nagbulta ko ng 1,200. Mahigpit ang batas nila dito, mga kagala. Hindi gaya diyan sa Pinas. Yan sa Pinas, minsan tatakbuhan mo pa, iba. Dito hindi. Pag mahuli ka, huli ka. Ang dami kasing mga kamera dito, mga kagala, kahit saan banda ng kanto may mga kamera. So mahuhuli ka talaga, may overspeeding camera din. Or speed limit camera ang tawag na dyan. Kaya pag mahuli ka, yari ka. Tatawid na pala tayo sa kabila, mga kagala. Parang patawid na ito ng tulay. Tingnan, mga kagala, kung gaano kaganda ang tulay dito na patawid sa kabila. Motor lane lang ito, mga kagala.
Grabe, ganda, sulit, lupit. Wala akong masabi sa mga kalsada dito. Pabalik-balik na nga ang punta ko dito, mga kagala, eh. Ewan kung mawawala pa rin ako. O, ayun. Medyo hindi ko alam kung malapit na ba tayo o malayo pa. Pagkaalam ko, medyo malayo pa. Naka-Yamaha S-Max pala tayo ngayon, mga kagala. Saktong-sakto yung kasama ko. Imbis na sa Chonghui ako magrenta, sa kanya na lang. Pinaparentahan na lang niya yung motor niya. So, laki advantage sa akin yung mga kagala, di ba? Kasi hindi na ako lalayo. Tapos pag ano naman, pag pauwi, so hindi na ako mapapagod ng todo kasi diretsong dorm na. Diretsong dorm na yung uwi ko. So, yun. Ayun, rides tayo ulit. Di ko alam kung maganda ba yung mapupuntahan natin. Sana maganda. Naku, mali yata napasok natin, mga kagala.
Ginagawa mo?
Ano ba naman to? Dapat dun sa kabila, mga kagala, oh. Dun sa roundabout. Dun pala dapat ang pasok natin. Parang mali yung napasukan natin. Ano ba yan? Ay, malas.
Hanap tayo mga kagala ng ano, maikutan natin. Kung saan tayo pwede mag-U-turn. Hindi kasi basta-basta pwede mag-U-turn dito mga kagala. Mahirap. Delikado violation natin dito. So maghanap tayo ng tamang U-turn. Ayan dito mga kagala. Hanap tayo ng ano, box. Kung saan tayo pwedeng mag, ano, U-turn. Ayan, antay na tayo. U-turn tayo. Medyo matagal din yung mga stoplight dito mga kagala. Kaya minsan mahaba din ang pag-aantay. Pero ayos lang. Tara, let's go. Tuloy na. Sana hindi natin magkamali mga kagala. Tuloy-tuloy na yung ano natin, rides natin. Grabe. Ang hirap talaga dito sa Taipei. Ang daming kalsada. Uy, ano ba yan? Ah, duda ko sa napasok ko mga kagala. Parang mali na naman to. Teka.
It was at this moment that he knew.
Naku.
He fucked up.
Parang mali ito. Check natin. Naku, ano ba yan? Bumalik na naman tayo mga kagala. Bumalik na naman tayo. Ano ba yan? I-U-turn tayo ulit. Ano ba yan? Grabe. Pahirap. Dito may U-box dito.
Pero mga gala, siguro, hindi na tayo magkakamali dito. Bumalik tayo sa dati. Doon tayo sa kabila natin, oh. So, ayan, dito na tayo sa ano, pa-roundabout. Pa-roundabout na tayo. Ano ba yan? Diyos ko, mali-mali ang pasok natin. Yun, sa wakas, tatama na tayo ito. Yan, tama na ito mga gala. Tama na yun, napasukan natin. Siguro yan, <laughs> magkakamali dito. Dire-diretso na guro to. Pasok na tayo ng tunnel. Sa tunnel na tayo mga gala. Pasok tayo. Grabe, ang liwanag ng tunnel na to. Yan ang kagandahan nito mga gala. Hindi nila sinisira yung bundok para gawing kalsada. Binubutas lang nila. Ginagawa nila ang tunnel. Yan naman yung tunnel na napasukan ko mga kagala. Grabe, ang ganda. Pero ang liwanag ng tunnel na ito mga gala, ah. Not like sa iba. Tignan mo, oh. Di mo kailangan magbukas ng ilaw. Pero kailangan mo pa rin magbukas ng ilaw. Mahirap na mababilisyon. Dapat kasi nakabukas lagi ang ilaw mo. Yung running light mo. Kailangan nakabukas yun. Pag pumapasok ka ng mga tunnel or may kadiliman yung daan, gano'n. Dapat bukas. Yun, nakatagos na tayo. Kaya nga, wala. Na ano na tayo, papasok na tayo sa bundok. Punta na tayo sa ano, patagos na tayo. So, papuntang bundok na to. Tagos ng bundok na to.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here, the sound of deafening fear.
If you try, you just might get a little bit of trouble. K-N-I-F-E, right in your side. You will never see me coming. You go die if you try, you just might get a little bit of trouble. K-N-I-F-E, right in your side. You will never see me
My energy is next level, so damn you better be careful. I got an angel and devil, he stabs me straight in the temple. I'm ready to be a rebel, I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks, I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be replaced. They won't find a trace of you anywhere or any place. Oh.
If you try, you just might get a little bit of trouble. K-N-I-F-E, right in your side. You will never see me coming. You go die if you try, you just might get a little bit of trouble. K-N-I-F-E, right in your side. You will never see me coming.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Bali palusong na tayo mga kagala. Grabe yung view na yan kagala oh. Nasa tuktok na tayo ng bundok. Kakatagas na tayo. Medyo malapit na tayo mga kagala. Lampas to. Doon na tayo mga kagala. Kakarating na tayo.
1 hour later.
Hello, what's up mga kagala? Good morning, dumating na tayo mga kagala, nakarating na tayo. Dito na ako sa Yehliu Ocean World to. Tapos doon sa kabila yung visitor center, yung Geopark, para sa Geopark. Mga kagala. Yun, doon, daming tao, grabe. So pupunta tayo doon mga kagala. Tingnan natin kung magkano ang entrance sa visitor center. Yan, yun tayo. So magbabayad na tayo mga kagala. Nandito na tayo sa entrance ng Yehliu Geo Park. So, sa payment section na tayo. Magbabayad tayo ngayon.
Yan, grabe, ang daming tao. So, doon ang simulang entrance. So, dito ang tao. Walang ticket. So, 120 ang entrance sa isang ano, sa isang tao. 120. Ayan. Grabe ito mga tao mga galaw. Grabe nga dami. Siguro ganun kaganda dito. Ano naman ang bundok na yan. Oh. Diba? So, mga gala. Tayo. Bayad na tayo. So mga kagala, nakakuha na tayo ng ticket. 120 yung entrance. So, punta na tayo sa punta na tayo dun sa kabila. Yan, entrance na, no? Geo Park. Yehliu Geo Park. Yan. Tara mga gala. Tara din. So, let's go. Tara tayo. Simula na ang lakad. <laughs> Simula na ang lakad. Tara.
Magandang dilag, puso ko yung nabihag.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
So mga gala, pasok na kami sa ano, pasok na tayo sa entrance. Hindi na tayo magtitingin dyan sa kung ano yung inaano nila dyan sa ano, kung ano na lang makita natin doon. So tara. Tayo. Grabe haba pila. Kasi
A few moments later.
ang ganda. Yun. Grabe. Ganda dito. So, try natin kunin yung pinaka ano dito. Taas. Ito meron. Oh! Nice. Grabe yung view. Yun. Okay. Grabe mga kala. Sobrang ganda. Grabe, tinan mo tao mga kala oh.
Oh. Tingnan mo naman yung view na yan. Woo! Sulit. Hindi ko alam kung anong history nito mga kagala. Kung bakit nagkakaroon ng ganito. Mga tawag ito, rock formation. Tapos may mga ano sila dyan, may mga binabanggit sila dyan na mga kung anong tawag nila sa bawat formation yan. Di ba?
Nice.
You like a lonely man. Without me, you're not like everyone. That is why I choose you. You're the one who can make me happy. Oh, you know you're in love when you come for the sea. Because reality is finally better than a dream. You like a lonely man. Without me, you're not like everyone. That is why I choose you. You're the one who can make me happy. Oh, you know you're in love when you come for the sea. Because reality is finally better than a dream. Everything I do, baby, you know that it's all.
Dito ko na tapusin yung pagbibideo ko mga gala. Paggagala ko. Bali uwi na ako. Anong oras na. So para makauwi pa ako ng maliwanag kasi yung dadaanan ko sa may gitna ng bundok ay ano, tawag ito, parang walang ilaw doon. Baka maabutan ako ng dilim. So, mga gala, sana mag-abang pa kayo ulit sa aking mga videos. Kahit mga boring yung videos ko. Babu mga gala. Babu babu.